Alam mo yung feeling na may problema ka na nga, tapos may darating pang isa? Yan ang vibe sa akin ng trailer ng Habang Nilalamon ng Hydra ang Kasaysayan.
Just because we did not see it, it doesn't mean it never happened.
Natago sa isang bayan ang sarili niyang kasaysayan?
Oh, ang bigat agad ah.
Ano ba silbi ng history professor sa isang bansang hindi naman naniniwala sa history?
Oh, Dolly De Leon. Hindi naka-word sa acting.
Ba't parang okay ka na?
Importante, walang pinapatay.
Parehong masama yun, Kiko. Wala bang pinapatay sa gutom?
Oh, ayan, moral struggle. From my impression, hindi lang siya kwento ng politika. Kwento rin siya ng mga taong naghahanap ng katotohanan. Pero parang hirap silang makita yon kasi parang puro kalat ng kasinungalingan ng paligid. Obviously, multilayered ang Hydra. Ang tanong, kaya bang i-handle lahat yon ng pelikula? Magiging matapang ba ang pelikula harapin ang mga issue head-on o magpo-focus ito sa mga internal battles ng mga characters? At higit sa lahat, handa na ba ang mga audience para sa ganitong kabigat na pelikula? Kasi sa trailer pa lang, ang sakit na sa damdamin. Pero one thing's for sure, hindi ako worried sa acting. Kasi naman may Dolly De Leon, may Mylene Dizon. 'Di ba? Pero kayo, ano sa tingin nyo? Magiging matapang ba itong Hydra or mas personal ang atake?